May taglay na halina ang bawat pahina, may pangakong sorpresa sa bawat mambabasa. Sumamat alamin, hiwagay ating tuklasin sa bawat librong bubuklatin. Iba't ibang mundo ang mararating. Alikabok, alikabok, mga tauhan kilalanin. Alikabok, alikabok, bawat aral unawain. Alikabok, alikabok, halika na, alikabok, magbasa. Matuto pa rin, pangarap mong kayang abutin.
Kabayang Tagalog, tandaan yaring hatol. Mahalin ang iyong magulang, ang iyong mga kapatid, para sa kabalbal na inang bayan. Ah, ano nga ba yun?
Nako, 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 kasi puro kalaro, nakalimutan mo tuloy yung iyong linya.
Lola na. Eh, eh paano naman po, Lola?
Bumaba ka nga dito.
Ang haba-haba nitong dulang to. Tapos, nabubulol pa ako.
Aba, huwag kang ganyan sa dulang yan, ha? Uy, yung dulang kahapon, ngayon, at bukas. Paborito ko yan.
Eh, alam niyo po itong dulang to?
Aba, oo. Yan ang makabayang dula na isinulat ni Aurelio Tolentino. Yan. Bilang protesta sa pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas noong araw.
Pananakop.
Oo.
Oh, Lola, ang lalalim pa ng mga salita, hindi ko po maintindihan.
Di maintindihan. Apo, yung pananakop, ibig sabihin, ha? Pagsasailalim. O kaya sapilitang pag-angkin, ganun. Eh kasi naman, Apo, pag-aralan mong maigi, basahin maigi. Hindi puro reklamo, reklamo.
Uh,
Mahaba ng uso mo, kare-reklamo.
sige po.
Sige.
Pananakop.
Oh.
Sa pilitang pag-angkin. Eh, yun po pala ibig sabihin nun. Pag-aangkin ng ano po?
Ng bayan natin.
Inangkin po ang bahay natin ng mga Amerikano?
Oo. Ay, alam mo ba, Apo, ha? Ginawa na rin namin noong araw yan dulang yan.
Oo. <laughs> Ako nga ang gumanap na ano eh, yung inang bayan.
Eh, inang bayan, yun po yung bidang babae.
<laughs> Oo.
La, ako po yung gaganap na bidang lalaki, si Taga-Ilog.
Oo nga. Ay, ay ikaw.
Opo.
Naku, mahalagang papel na yun, apo. Importante yun. Kaya dapat lalo mong pagbutihan ang pag-aaral niyan para makabisado mong maigi. At magampanan mo ng maayos yung papel ni Taga-Ilog.
Eh, Lola, pinagawa pa nga po ako ng patalastas para sa dula namin eh.
Ay, gumawa ka.
Eh, ito po, oh. Ah.
Hmm. Babasahin ko, ha?
Opo.
Tingnan natin. Ang dulang ito ay tungkol sa pakikipaglaban ng mga Pilipino para sa kanilang kalayaan. Sinasakop ang Pilipinas ng mga Kastila. At pagkatapos ay sinasakop naman tayo ng mga Amerikano. Si Taga-Ilog ang nagtatanggol kay Inang Bayan laban sa mga mananakop. Eh bakit ganito? Hindi maintindihan. Mali ang gamit mo, apo.
Po? Eh, love.
Mali ang sinulat mo.
Bakit po?
Eh kasi hindi tama ang paggamit mo ng mga aspekto ng pandiwa.
Uh, aspekto ng pandiwa?
Oo. Kasi apo, tingnan mo rito, ha? Hindi ba meron tayong tatlong aspekto ng pandiwa? Ha? Yung pag naganap na ang kilos, ginawa. Ha? Intindihin mo maigi. Pagkasalukuyang nagaganap ang kilos, ginagawa. At pag magaganap pa lamang ang kilos, gagawin.
Ah, yun pala yun.
Ganon. Oo.
Eh, love, paano naman po natin babaguhin to?
Ay, hindi ba, apo, ang dula ay tungkol sa mga mahalagang kabanata sa ating kasaysayan?
Opo.
O di ibig sabihin, nangyari na, ginawa na.
Opo.
O, ganun. Kaya itong, ang nakalagay dito, ha? Ito. Yung nakasulat ditong sinasakop ng Pilipinas, ah, ng Kastila, di ba? Sinasakop ng Kastila ang Pilipinas. Dapat dyan, apo, sinakop ng mga Kastila ang Pilipinas.
At ito naman pong sinak sinasakop naman tayo ng Amerikano, dapat sinakop tayo ng Amerikano.
Ayan, tama. At ito namang si Taga-Ilog, ha, ang nagtatanggol sa inang bayan laban sa mga mananakop, dapat dyan, apo, nagtanggol. Kasi tapos na eh.
Ah, ganun pala yun.
Oo. O sige, basahin mo uli. Palitan mo yung mga dapat palitan.
Mm, sige po.
Kasi nangyari na eh. Ayusin mo. Para maintindihan mo.
Sinasakop, sinakop.
Yan. Tapos,
Sinasakop, sinakop.
sinakop.
Nagtatanggol, nagtanggol.
Nagtanggol.
Ay, ito po, Lola.
O, basahin mo ulit.
Ah. Sinakop ang Pilipinas ng mga Kastila. At pagkatapos ay sinakop naman tayo ng mga Amerikano.
Aha. Ayan, tama na.
Si Taga-Ilog ang nagtanggol kay Inang Bayan laban sa mga mananakop.
Oh, hindi ba? Naiintindihan kasi tama ang gamit mo ng pandiwa, ng mga pandiwa.
Nga po.
<laughs> O sige, ituloy mo yung pagbabasa mo. Makikinig ako, kailangan wala nang mali.
Eh, Lolo, huwag na po kayo manood kasi kakabahan na po ako, baka mabulol pa ako eh.
Ano? Ano?
Huwag na po.
Ay, apo.
Alam ba ninyo ang wastong aspekto ng pandiwa? Siya ay magpapagupit. Siya ay nagpapagupit. Siya ay nagpagupit. Sila ay tutulong sa mga nasalanta ng bagyo. Sila ay tumutulong sa mga nasalanta ng bagyo. Sila ay tumulong sa mga nasalanta ng bagyo. Siya ay boboto. Siya ay bumoboto. Siya ay bumoto.
Iligtas ang lupa natin sa daluyong ng sakim. Ihatid natin sa lilim ng katwirang atin natin. Ano daw? Eh, hindi ko naman maintindihan itong mga to. Taga-Ilog? K- kayo po ba si Taga-Ilog?
Ako nga. Tulungan mo naman ako. May mahalaga akong sasabihin sa mga taong bayan. Pero di nila ako maintindihan.
Eh, ano po bang sinabi niyo sa kanila?
Sinabi ko sa kanila ganito. Makikita ko si Asal Hayop kahapon. Magpupunta siya kay Haring Bata. Pagtataksilan niya si Inang Bayan.
Eh, kahit ako po, hindi ko kayo maintindihan eh. Hindi po kasi kayo gumagamit ng wastong aspekto ng pandiwa.
Wastong aspekto. Ano yun?
Kagaya po ng sabi niyong, makikita ko si Asal Hayop kahapon, nangyari na po yun eh. Kaya dapat nakita ko si Asal Hayop kahapon. Imbis na magpupunta siya kay Haring Bata, nangyari na rin po yun. Kaya dapat nagpunta siya kay Haring Bata. At nang sabihin niyo naman po, nagtataksilan niya si Inang Bayan, dapat po pinagtaksilan niya si Inang Bayan.
Ah, ganun ba? O sige, susubukan ko. Pakinggan mo ko kung tama ah.
O sige po.
Nakita ko si Asal Hayop kahapon. Nagpunta siya kay Haring Bata. Pinagtaksilan niya si Inang Bayan. Oo nga no, mas malinaw. Salamat ha.
Alam niyo po, taga-ilog, gagampanan ko po yung papel niyo sa dula namin sa eskwelahan eh.
Mabuti. Mahalagang matutuhan ng mga kabataan ang dakilang pagmamahal sa bayan.
Eh, kaya lang po, masyado pong malalim yung ibang salita. Hindi ko po maintindihan eh.
Bukod kasi sa pag-iintindi, bakit hindi mo subukan damhin ang mga linya? Isa puso mo.
Damhin? Isa puso?
Ang tema ng dula ay ang pagiging makabayan. Kunwari, may mga taong biglang pumunta rito. Sasakupin ang bahay mo. Papayag ka ba?
Naku, hindi pwede! Amin to!
Eh kung sapilitan kayong paalisin?
Naku, hindi pwede! Saan kami titira ng lola ko?
Eh kung bayaran kayo ng pera at sapilitang angkinin ang iyong bahay?
Ang kinin ng bahay namin! Hindi pwede! Ipaglalaban namin to ni Lola hanggang kamatayan!
Ayan! Ganyan ang aking pagmamahal sa aking inang bayan. Handa akong ipaglaban sa lahat ng mananakop dito sa aking bayan!
Hindi ako natakot sa manakop na yan! Lalaban ako! Lalaban ako!
Teka, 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 teka.
Lalaban ako!
Bakit ako inaaway mo? Masyado mong isinapuso ang dula eh.
Lalaban ako! Kala nila natakot ako! Hindi ko sila urungan! Lalaban ako!
Oo na, oo na. Bakit? Hindi naman ako mananakop sa alikabok ah. Diyan ka na nga.
Lalaban ako! Kala nila natatakot ako.
Makaalis na nga.
Kala nila natakot ako! Hindi ako natakot sa kanila! Lalaban ako! Lalaban ako! Lalaban ako! Lalaban ako!
Alam ba ninyo ang wastong aspekto ng pandiwa sa mga eksenang ito? Sabihin kung gagawin, ginagawa, o ginawa. Mananahi ng bandila ang mga babae.
Gagawin!
Tama! Nananahi ng bandila ang mga babae.
Ginagawa!
Tama uli! Nanahi ng bandila ang mga babae.
Ginawa!
Tama pa rin! Magtuturo ang guro sa eskwelahan sa taas ng bundok.
Gagawin!
Tama! Nasa aspektong gagawin ang pandiwang magtuturo. Nagtuturo ang guro sa eskwelahan sa taas ng bundok.
Ginagawa!
Ang nagtuturo nga ay kasalukuyang ginagawa. Nagturo ang guro sa eskwelahan sa taas ng bundok.
Ginawa!
Tama! Nasa aspektong ginawa ang nagturo dahil tapos na.
Sigurado ka bang namemorya mo na ang linya mo, ha, Diomed?
Eh, siyempre naman po, Lolo.
Baka mamaya makakalimutan mo na naman yun.
Hindi po, La.
Eh, naiintindihan mo ba yung mga minimorya mong linya?
Siyempre naman, La. Inintinding inintindi ko po.
Aha.
Sinapuso ko pa. Kaya po ngayon, La, alam ko na po kung gaano kamahal ni Taga-Ilog si Inang Bayan.
Mabuti naman kung ganon. Ay, naku. Naalala ko tuloy nung gumanap ako sa dulang yan. Noong magpapalabas na kami, kabado na ako.
At habang nagpapalabas na kami, kabadong-kabado ko. At nung nagpalabas na kami,
Natanggal po yung kaba niyo.
hindi pa rin.
Eh, bakit po?
Eh, paano naman? Nung gabing yun, lumapit sa akin ang lolo mo. At sabi niya, napakagaling daw ng pagkakaganap ko. <laughs> Ay, nako. Naaalala ko lahat ngayon. Kaya, puro kaba ang nararamdaman ko kapag naaalala ko ang dulang yan. At alam mo ba, Apo, pagkatapos mo, alam mo ba kung saan kami nagpunta?
Eh, Lola, mamaya niyo na po ikwento yun.
Ha? Bakit?
Mahuli na po ako sa dula ko eh.
Ay, naku, oo nga pala.
Ano na po kayo, Lola?
Sige, tayo na. Tara na.
Baka mahuli na po ako.
Oo. Pero alam mo ba, Apo?
Ay, Lola, ang lakas ng palakpak nila sa akin kanina, no? Tapos nagtayuan pa sila. Tapos naghihiyawan. Lola!
Ay, naku. Hindi ko nga sana papansinin ng lolo Panyong mo noon. Eh, paano nga masyadong mahangin. Pero nung lumapit na siya sa akin at sinabi niyang ang galing-galing daw nung pagkakaganap ko doon sa dula.
Lola, magaling po ba ako?
Ay, naku, talaga naman hindi ko makakalimutan ang gabing yun.
Lola, magaling po ba ako?
Lagi ko siyang naaalala.